Magandang hapon sa lahat. Narito ang five P M draw. Araw ng Sabado, November eleven, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, three, four in exact order. Para sa three D Lotto, three, five, six in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.